July na pala. Goodbye, June. Salamat sa mga aral ng buhay na aking natututunan na nagbibigay sa akin ng lakas, ng tatag, ng tibay na magpatuloy sa buhay. Salamat sa mga golden lessons of life na iyong ibinigay at aking natututunan na ngayon aking patuloy na gagamitin, na patuloy kong yakapin ang mga challenges sa buhay na darating in the days ahead. Hello, July! Yes, sa buwan na ito, patuloy akong lalaban. Lalaban tayo! Ako ay ready-ready na na harapin ang lahat ng mga pagsubok, ang lahat ng mga hamon, at ang lahat ng mga trials sa buhay na darating. Alam kong maraming hamon ang darating pa. Ngunit puno ako ng pananampalataya, puno ako ng lakas, puno ako ng pag-asa, at punong-puno ako ng determinasyon na magpatuloy na lumaban sa hamon ng buhay. Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon para sa atin na tayo ay magiging mas matatag at magiging mas matibay na mga nilalang. Sa bawat pagdapa, alam kong babangon ako ng mas malakas at mas matatag kaysa sa dati. Walang makakapigil sa akin sa pag-abot ng aking mga pangarap kahit pa gaano kahirap ang daan na aking tatahakin. Ang bawat araw ay isang bagong simula at isang bagong pagkakataon upang tayo ay magtatagumpay sa ating mga buhay. Lahat ng hirap ay may kapalit na tagumpay, kaya patuloy tayo na magsisikap at patuloy tayo na mananampalataya. Laban lang, positibo ang aking pananaw sa hinaharap at naniniwala ako na mas magiging maayos din ang lahat. Kay Diyos ako na nagbibigay sa akin ng lakas, ng saya, ng kagalingan, ng kapayapaan at ng katagumpayan. May mga taong sumusuporta sa akin, kaya mas lumalakas ang aking loob na magpatuloy at lumaban. Sa kabila ng lahat, buo pa rin ang loob ko. Mananatili akong matatag, malakas, payapa, masaya, at mananatili akong punong-puno ng pag-asa. Sa bagong buwan ng Hulyo, umaasa ako na aking tatanggapin, sasahurin sa aking mga kamay. Yes, I claim it. I claim breakthroughs. I claim elevation to new heights. I claim open doors to new opportunities. I claim recovery. I claim healing. And I claim more blessings to come na babaha sa akin at sa pamilya ko. Thank you, Lord.